For today's video, samahan niyo akong ipa-enroll si Zia para sa nalalapit naming pagbalik ng Muntinlupa.
Ayan, nandito tayo ngayon sa ano, bagong school ni Zia. Magpapa-enroll tayo. Pakita ko sa inyo yung ano niya, yung bagong school. Ayan, ito yung bagong school ni Zia. Ayan, dito namin siya papa-enroll.
Nakapunta na kami dito last March. So, na-assess na si Zia. So, ngayon, ano na lang talaga, mag-fill out na lang ako ng forms and magbabayad. So, ayun na. So, August daw ang start ng pasukan ni na Zia for grade three. Yan, ito yung napili naming school kasi international school. So, mostly ng mga students nila is mga English speaking, which is magiging madali kay Zia. Kasi nga, English speaking yung aming magandang baby. Kasalanan to talaga ni Pepa.
Bas pala na yung umpisa nito.
Kabukas na. Eh.
Okay, walang care card si Zia.
Ah, kailangan may care card. Enrolled na si Zia.